Kamusta mga ka-health? Pero bago tayo magsimula, siguraduhin ninyong isubscribe ang ating channel at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga kakaibang content na eksakto para sa inyo. Kung ikaw ay naghahanap ng mga tips para sa kalusugan, tamang ehersisyo o simpleng masasayang kwento, nandito ka sa tamang lugar. Huwag kalimutang i-like ang video kung natutuwa kayo sa mga tips at feel free na iparating sa amin ang iyong mga nais sa comment section. Ang buhok ay binubuo ng mga keratinized na selula mula sa hair follicles o mga bukas na butas sa balat na naglalaman ng mga buhok. Narito ang pangunahing mga bahagi ng anatomya ng buhok. Hair follicle. Ito ang bahagi ng balat kung saan lumalago ang buhok. Ang hair follicle ay naglalaman ng mga blood vessels, nerves, at iba pang cellular structures na nagbibigay nutrisyon at suporta sa paglago ng buhok. Bulb. Ito ay ang pinakababa ng hair follicle kung saan matatagpuan ang hair bulb. Dito nagaganap ang aktibong paglago ng buhok at ang mitosis o cell division na nagpapalago ng bagong mga selula ng buhok. Root. Ito ang bahagi ng buhok na nasa loob ng hair follicle. Dito nangyayari ang pagiging live na buhok kung saan nagaganap ang mga proseso ng paglago at pag-usbong. Shaft. Ito ang visible na bahagi ng buhok na lumalabas mula sa balat. Ang shaft ay binubuo ng dead cells or keratinized cells na itinataguyod ang tinatawag na cuticle, cortex at medulla. Ang cuticle, ito ang outermost layer ng buhok na nagbibigay proteksyon ng buong structure. Cortex, ito ang bahagi ng buhok na naglalaman ng natural na pigments ng buhok. Ang mga protein fibers tulad ng keratin, cortex, ay nagbibigay tibay ng buhok. Medulla, ito ay opsyonal na bahagi ng shaft at hindi palaging nakikita. Kung naroroon, ito ay nagbibigay karagdagang suporta sa buhok. Sebaceous gland. Ang sebaceous glands ay matatagpuan malapit sa hair follicles at nagproproduce ng sebum, isang natural na langis na nagbibigay ng kalusugan sa buhok at balat. Ang sebum ay nagbibigay ng kislap sa buhok at nagbibigay proteksyon laban sa tuyot. Ang buhok ay naglalarawan ng mga aspeto ng ating kalusugan, lifestyle at genetic makeup. Ang pangangalaga sa buhok kasama ng wastong nutrisyon at pag-iwas sa mga masasamang kemikal ay mahalaga para sa pangkahalatang kalusugan ng buhok. Pero ano nga ba ang iba't ibang kondisyon na nagiging sanhi ng mga pagbabago sa normal na funksyon o kalagayan ng buhok? Paglalagas ng buhok o alopecia. Isa sa mga pangunahing issue sa buhok ay ang alopecia o paglalagas ng buhok. Ang mga dahilan na ito ay maaaring marami, kasama ang hormonal imbalances, genetic factors, autoimmune disorders, stress, malnutrition at iba pa. Ang alopecia ay maaaring maging temporary o permanent kondisyon. Androgenic alopecia, isa sa mga uri ng paglalagas ng buhok na may kinalaman sa genetic predisposition at hormonal factors, partikular na ang D H T, isang uri ng androgen. Ito ay karaniwang nararanasan ng mga lalaki at kababaihan sa pagtanda. Telogen effluvium, isang kondisyon kung saan nagiging mas marami ang buhok na nasa resting phase kaysa sa normal. Maaaring maging resulta ito ng malupit na stress, surgery, hormonal changes o iba pang mga pangyayari na nakakaapekto sa natural na cycle ng buhok. Trichotillomania. Ito ay isang psychological disorder na nagdudulot ng pag-urong ng buhok dahil sa kaharapang emosyonal at psychological. Ang mga taong may trichotillomania ay nagkakaroon ng kakaibang kagustuhan na bunutin ang kanilang sariling buhok. Dermatological conditions. Ang ilan sa mga skin conditions tulad ng fungal infections, psoriasis at dermatitis ay maaaring makaapekto sa kalusugan ng anit at buhok. Nutritional deficiencies, kakulangan sa ilang mga mahalagang nutrients tulad ng iron, zinc, biotin at iba pang bitamina at mineral ay maaaring magdulot ng paglalagas ng buhok. Chemotherapy-induced hair loss. Ang ilang mga gamot sa chemotherapy ay maaaring makaapekto sa mga cells na nagbibigay buhay sa buhok na nagre-resulta sa paglalagas nito. Ito ay isang temporaring kondisyon at karaniwang bumabalik pagkatapos ng pagkatapos ng chemotherapy. Ang mga pangangalaga sa buhok, pagkakaroon ng malusog na lifestyle, at ang wastong nutrisyon ay mahalaga para mapanatili ang kalusugan ng buhok. Ang pag-unawa sa pathophysiology ng mga kondisyon na nakakaapekto sa buhok ay makakatulong sa pagtukoy ng tamang paraan ng pangangalaga at paggamot. Ang alopecia ay isang medikal na term na tumutukoy sa pagkakaroon ng pagkawala ng buhok mula sa anumang bahagi ng katawan na normal na may buhok. Mayroong iba't ibang mga uri ng alopecia at ang mga ito ay maaaring magdulot ng iba't ibang antas ng pagkawala ng buhok. Narito ang ilang pangunahing uri ng alopecia. Androgenic alopecia, kilala rin bilang male pattern baldness sa mga lalaki at female pattern baldness sa mga kababaihan. Ito ay ang pinakakaraniwang uri ng alopecia at ang karaniwang may kinalaman sa genetic at hormonal factors. Alopecia areata, isang autoimmune na kondisyon kung saan ang immune system ng katawan ay nagsasantabi ng sariling mga cells na buhok na nagdudulot ng mabilisang pagkakaroon ng butas o pagkawalan ng buhok sa isang partikular na lugar. Telogen effluvium, ito ay isang kondisyon kung saan mas maraming buhok ang napupunta sa resting phase kaysa sa normal na nagdudulot ng pansamantalang paglagas ng buhok. Maaaring maging resulta ito ng malupit na stress, operasyon o hormonal changes. Alopecia totalis at alopecia universalis. Ang alopecia totalis ay tumutukoy sa pagkawala ng buhok sa anit, habang ang alopecia universalis ay nangyayari kapag nawawala ang buhok sa buong katawan, pati na rin sa kilay at pilikmata. Scarring alopecia. Ito ay isang uri ng alopecia kung saan ang mga buhok o follicles ay nawawala ng kakayahan na mag-produce ng buhok dahil sa permanenteng pinsala o scarring ng anit. Anagen effluvium, ito ay ang paglalagas ng buhok na nangyayari sa aktibong paglago ng phase. Karaniwang ito'y resulta ng kemoterapiya o iba pang mga paggamot na nakakaapekto sa mga mabilis na nagde-develop na cells tulad ng buhok o follicles. Ang alopecia ay maaaring magkaroon ng iba't ibang mga sanhi at maaaring mangyari sa sinumang edad at kasarian. Ang buhok ay maaaring maglagas dahil sa maraming mga kadahilanan at maaaring ito'y maging resulta ng natural na proseso o ng iba't ibang kondisyon at factors. Narito ang ilang posibleng mga dahilan. Genetics. Ang pagkakaroon ng paglalagas ng buhok ay maaaring maging bahagi ng genetic predisposition. Kung may mga miyembro ng pamilya na may ganitong issue, maaaring maging factor ito sa paglalagas ng buhok. Hormonal changes at imbalances. Ang hormonal changes tulad ng mga nararanasan sa pubertad, pagbubuntis, menopause, o hormonal imbalances tulad ng P C O S ay maaaring magdulot ng paglalagas ng buhok. Stress. Ang matinding stress ay maaaring maging faktor sa paglagas ng buhok. Ang stress ay maaaring mag-trigger ng kondisyon na tinatawag na telogen effluvium kung saan ang maraming mga buhok ay nagliliparan dahil sa paglipat mula sa isang aktibong paglago o patungo sa resting phase. Nutritional deficiencies. Ang kakulangan sa ilang mga mahalagang nutrients tulad ng iron, zinc, biotin at iba pang bitamina at mineral ay maaaring makaapekto sa kalusugan ng buhok. Medical conditions. Ilan sa mga medical conditions na maaaring magdulot sa paglalagas ng buhok ay ang alopecia areata, autoimmune disorders, fungal infections, at iba pa. Paggamit ng mga ilang gamot. Ang ilang mga gamot tulad ng chemotherapy drugs, blood thinners at mga gamot para sa arthritis ay maaaring magdulot ng hair loss bilang side. Chemical treatments at hairstyles. Mga chemical treatments tulad ng pagpapakulay ng buhok, permanenteng pagsusuklay o mga mahihigpit na hairstyles tulad ng ponytails o braids ay maaaring makaapekto sa kalusugan ng buhok at maging sanhi ng paglalagas. Ang treatment para sa paglalagas ng buhok ay maaaring maging depende sa sanhi ng kondisyon. Narito ang ilang mga pangkahalatang approach at mga opsyon para sa paggamot ng paglalagas ng buhok. Topical medications, minoxidil. Isa itong over-the-counter na gamot na maaaring ilagay sa anit para sa pagpapahaba ng buhay ng buhok, follicles, at pampalakas ng paglago ng buhok.
Maaari itong mabili sa mga botika ng walang reseta. Prescription medications, finasteride. Ito'y isang prescription medication na karaniwang iniinom para sa male pattern baldness. Ito ay nagtatrabaho sa pamamagitan ng pagpapabawas ng conversion ng testosterone sa D H T, isang hormone na nauugma sa paglalagas ng buhok. Corticosteroids. Ang mga ito ay maaaring gamitin sa anyo ng topical o injections para sa mga kondisyon na tulad ng alopecia na may kasamang pamamaga. Lifestyle changes, wastong nutrisyon. Ang pagkakaroon ng maayos na nutrisyon ay mahalaga sa kalusugan ng buhok. Siguraduhin nakakuha ka ng sapat na protina, iron, biotin at mga iba pang mahalagang nutrisyon. Pag-iwas sa mga sanhi ng stress. Ang pamumuhay na may kakaibang stress ay maaaring makatulong sa pag-iwas ng telogen effluvium. Platelet-rich plasma P R P therapy. Ang P R P ay isang procedure kung saan ang sariling dugo ng tao ay kinokolekta, pinapalakas at ini-inject sa anit para itulak ang buhok. Hair transplant surgery. Para sa permanenteng pagpapalit ng buhok, maaaring isagawa ang surgical hair transplant kung saan inaalis ang mga buhok mula sa mga may buhok na bahagi ng anit at inililipat sa mga lugar na may paglalagas. Antifungal medications. Kung ang paglalagas ay sanhi ng fungal infection ng anit, maaaring magsanay ng antifungal medications para sa paggamot. Hormone therapy. Para sa mga kababaihan na may hormonal imbalance, ang mga oral contraceptives o iba pang hormonal treatments ay maaaring maging opsyon. Konsultasyon with dermatologist or healthcare professional. Ang pinakamahalaga ay kumonsulta sa isang doktor o dermatologist upang madiagnose na maayos na sanhi ng paglalagas. Bilang karagdagan, ang pangangalaga sa buhok ay maaaring magsanay ng wastong pangangalaga ng buhok, pag-iwas sa matinding init o kemikal, at iba pang mga hakbang para mapanatili ang kalusugan ng buhok. At yan na mga ka-health, sana'y natuwa kayo sa ating napapanahong kwentuhan tungkol sa kalusugan at tamang pangangalaga sa ating mga sarili. Huwag kalimutang i-like ang video kung natutunan at naging makabuluhan para sa inyo. Maraming salamat sa pagiging bahagi ng ating kwentuhan ngayon. Kung mayroon kayong mga katanungan, idea o gustong ibahagi, huwag mag-atubiling mag-comment sa ibaba. Ang iyong feedback ay mahalaga sa amin. Hanggang sa susunod na video mga ka-health, huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa mga makabuluhang impormasyon para sa mga malulusog na pamumuhay. Maraming salamat at mag-ingat kayo palagi. Paalam!